Ano kaya kung bitbitin niya to pag uwi? <laughs> Tapos doon nabuksan sa kanila. <laughs> Tapos yung pala pagkaliit-liit lang. Biruin mo naman. Make up. Sino ba kasi nagpauso ng manito-manito na yan? Ha? Hindi na nga sana ako sasali. O ayan. Pinilit ninyo ako. Ay, uy, ang bigat. Ay, ay ka, pastilan. Ito ganito. O, para kunyari may design. Ay, ay ka, naputol. <laughs> Ciao tutti! Welcome back to my vlog. Ngayong araw na ito ay bubuksan natin yung ating pangregalo sa ating manita. Eh, <laughs> yung, yung ating nabunot <clears throat> ay isang babae. Nung isang araw, nung nandun magkakasama kami doon sa isang bahay, tanong-tanong ako, ano bang pwedeng pang, pangregalo sa, ang tawag dito, pangregalo sa exchange gift. Kasi malay ko ba kung ano ang mga gusto ng babae. Di sabi nung iba ay make-up daw. Hanap ako ng hanap. Pagkamahal naman, pagka sa pagkadami-dami. Meron namang mumurahin, dalawang kulay lang. Pero yung, <clears throat> yung iba, yun yung marami, siguro mga one hundred na kulay. <laughs> So, magiging rainbow yung kanyang mukha. Buti na lang, pag sabi niya ay, ako gusto ko kuwan yung sa pambahay, yung kawali daw na, na malaki, yung malaking malaki. <laughs> Kaya ngayon, ito ngayon yung ating in-order na ibibigay. Subalit wala ako sa, sa, <laughs> sa mismong araw ng kanilang exchange gift. Kaya gagawin ko tong vlog na to at sabay ko na ring ipopost sa mismong araw na yon para pag nakuha niya, ayun na, okay na. <laughs> So tara, samahan niyo ako na buksan muna ito at tingnan natin yung, yung laman. Hopefully maayos at maganda at sana magustuhan niya at magamit namin kapag pumupunta sa kanilang bahay. Yun nga lang, pang, pangmalakihang grupo talaga yung <laughs> gagamitan nito. Diyos ko, ang laki nga. <laughs> O yan mga mare. Ito yung ating <laughs> ito yung ating pangregalo ngayong taong ito. At <laughs> super lucky. <laughs> So ilagay natin ulit. Yeah. Nilagyan talaga nila ng magandang kwan para hindi okay din naman. Para hindi siya ma kwan, di ba? Akin.
Yung pinagbalutan at saka yung yung basura ha, huwag iiwan dito sa bahay. Malapit naman yung yung mga <laughs> garbage ng ama. So, isama nyo na lang, tapos kunin nyo na lang yung nasa loob. Dali na natin ngayon ito sa baba dahil <laughs> uh, tayo. So, kailangan natin itong dalhin doon sa baba dahil eh, bukas ay wala tayo. So, iwan lang natin ito. Siya na lang sila na bahala. So, nailagak na natin itong regalo natin para sa ating eh, Manito Manita para sa eh, Christmas party nila sa twenty-six. So, ate, bahala ka na ho mag-uwi nito <laughs> sa inyo. At uh, maligayang Pasko po sa inyo, sa inyong pamilya. Sana'y mabusog kayo sa <laughs> sa sa laki nito. Okay, so yun. Eh, so muli, huwag kakalimutan itapon yung basura sa labas pagkatapos dahil pwede na mabitbitin siguro yung laman. Dahil baka hindi kayo papasukin sa bus na ganito kalaki. So maraming salamat po sa inyong panonood ng vlog na ito. Huwag po kakalimutan to subscribe to my channel, lalo-lalo na doon sa aking YouTube para ma-monetize natin, para may magamit tayo para sa ating mission. Although, kulang na lang naman ng watch hours actually yung, <clears throat> yung ating account. Hopefully next year, mapwede na siyang uh, ma makakuha na ng four thousand watch hours. So anyway, so maraming salamat po sa inyong panonood. Maligayang Pasko po sa lahat at manigong bagong taon. At God bless you all. Ciao, ciao. Until next time.